Ay, melog siya kamandag. Melog siya kamandag.
Mga bro, nandito na tayo sa school.
Excited la pu kanu. Opo. Opo, pigpaalam mi na yung principal, tsaka keng barangay captain po, at tsaka
Okay, dito pwede natin i-vlog. Sa school, pwede i-vlog. Sinabi na sa principal at saka dito sa barangay dito. Okay, mga bro, tara.
Ay, napu itang konsyal tamu po kami.
Ay,
Ay, Konsyal Gary.
Si Konsyal Gary. Konsyal ng barangay. Ay, ba?
Mayap a oras po.
Mayap a oras po, Konsyal. Okay.
Tatakas ya pin pu.
Ba, wasak sina mu.
Pa naman, e, pato keng boro, tapalo, ba't umibali ang pantabay kaya? Ay, ay, ay! Ay! Gabus naman.
May nakapala keng tarebalak ne. Pero keng kamulalu, panyakmalan mu la mu, keng tarebalak pala may naka.
Ano, lupisak ya pa yan? <laughs> Eh, lagay sales eh.
Happy niya, eh.
Video pa na ako magyan.
Ay, wo? Ay!
Nakawaluin.
Leo, lupong.
Ha?
Lupong.
Cobra yan.
Woo!
Pero kala lupe, eh.
Ay, tatanggalan naman na ini.
Ay, ni. Duda ku keni. Ay. Kumuha na naman yan.
Meron, meron, tama.
Sigurado.
Yan.
Pila kaya nga sila pag
Kamulalu ya o makuwalo ya?
Rat snake yan.
Ay, importante man kayo.
Kamulalu ya. Kakalala ben, ha?
Yan, lupi, oh.
Hindi, kakalala. Dito, kita kanya po ito, atin yung bubus kaya lalam, ha?
Ari ni pare lupi.
Ha? Kakalala, lupi, ha?
Ay, karakal da.
Ay, wa, Ay, maragul yan.
maragul na. Ay, pakin.
Wa, malapad ya kayo.
Ay, tutuki yan.
Ay, wa.
Bato, bato. Dayu la pa mu rin bato.
Kami ito, maswerte, may katakas yun.
Daksing dayu mo parang bato.
Wa, yan.
Bagtatanay.
Ay. Kung ako milako yan.
Sabi ka ano, babo.
Mayakwa ya ba, matimaya buntuk yan.
Namukla la. Ito. Namukla lang pas nila.
Namukla la ba?
Lampas mo, service mo.
Baba, ba?
Sige, sige. Basta importante ako ay.
Tunay kayo, ma'am. Ano ito, lupi na?
Anto yung lakarela ng lupi, ba?
Lupi, oh, bayo nga kito. Oh.
Ay, wow, ay,
Oh.
Ay, ay, wow. Bapa! Lele mo lang. Turan talo.
Ay, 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 ano? Ay, kubiyan na yan.
Ayan.
Ay, ne, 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 ne. Ay, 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 ano, lino biya babo, lino biya babo.
Lalo niya, buhat yung bubus yung kwarto.
Ay, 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 rats, rats yan.
Ay! Ay, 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 ayan, kanya mo. Ayan. Ayan, ayan.
Laki nga ka.
Yan, ang munta na yan. Sinuklab yan. Ayan, ayan, ayan. Ay, ni.
Kunan mo na, kunan mo na.
Ayan, ayan, yan na.
Snake yan.
Yan na.
Diyan mo punto ka.
Yan, oh, lasang duk yan. Kunan mo na eh.
Ayo.
Sulok. Ayan, buhat ang tatanan niya kain. Yan.
Ayan. Ayun, katawan.
Yan. Yan na. Yan. Yan na. Ako ba pumimimi? Ay, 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 ay,
bilis na. Rex. Oh, labi lang.
Karin, karin, karin. Karin!
Ay, Daddy, oh!
Ay, atin pala tutulong danum keni, o.
Atin pa metung.
Minum ya.
Atin pa metung kanyan ken.
Ay, ay.
Ayan na, Daddy, o, tingnan mo.
Suma ko ito, mayari, dali na ka.
Kaya kay lababo ra.
Atin yang danum keni, miminum ya.
Makainom ya kasi.
Tara na. Palwal tayo karin, keng dalan.
Tara, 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 palwal ya keta dalan.
Tara,
palwal ya keta dalan.
Eh, pira pa
Natampo balo, dakal a lupi. Oo.
O, sabihin niyo rin kayo, wala, rin kayo, o.
Oo, dahil pinagbalatan, o.
Dami pinagbalatan dito.
Kita pe, video me, kita pe.
Amo, sir.
O, kasumas, hindi ka.
Ay! Daddy, ayan, o.
Bata. Lan, video na. Ayan po, amo, ikwa de po rin kanang kusuma, amo.
O, yan na yung mga bagong balat.
Ay! Ay, cobra talaga siya sa daddy. Cobra talaga siya. Ayan, oh.
Oo.
Kayo, keng GC tamba ng parents kay.
Awa, sigurado na lang may kaya keng GC din.
Pero
Ay, di ba?
Oh, Alexa.
Kaya mo rin, normal. Nyaman. Pero yawan, kaya kita.
Bakit, Kenny? Uy! Uy! Ano naman? Hindi kayo natatakot, eh?
Maragul niya rin yun.
Hindi kayo natatakot, eh?
O, kailangan mo rin patayan na yun. Atin pa kaya niya ko, sumaya ng gulo.
Iba,
Kaya pataran niya.
Wala rin na palo mo.
Anak mo, koko ka na, anak. Ay, makoko ka na. Tayo kayo.
Kaya kumarikas maka-vlog yan.
Yaw, yan.
Maka-vlog.
Mapalu-palu.
Oh. Saan ka na, so, amo?
Ay, ay, ay. Sige, ay, sige,
Ay, ay, siya sa niya, Maria. Oo, oo, oo. Saan ko na rin mag-vlog? Oyo, ko munta.
Sabi mo, atin pang maragul keta na, malati ya pa yan. Sa kaliskis, aliwa ing kaliskis na yan e.
Nakaisa na tayo, bro. Ang dami pa pinagbalatan doon. Sana makachamba pa tayo na.
Atin pa karin.
Ayan, sabi ko kay sir, sa principal natin, pinapalinis, pinapatanggal yung mga batong tambak-tambak sa likod ng mga kwarto ng mga estudyante. Kasi yun ang pinagbabahay ng mga kobra. Napakaraming balat talaga. Hindi lang lima, anim ang mga pinagbalatan doon. Kaya pagsisikapan natin, titignan natin lahat. Okay.
Ilugi ko.
Ah, napunit! Sabi ba?
Ay, Diyo, karin ya pala. Nya pala reng anak, kakait lo reng kaya da karin. Kaya po, tagdudungo lagi tangawan.
Ante, sa pangkulisan ka.
Anggang tuktukan ing botas keni, e, sagad.
Halos kaya lang po, pare-parehas la size de lupa.
Pero di maragul din e,
Tam bato.
Papalatot yu, o. May ako ata, te mano, pakta, e, amin ako. O, may napsa kamandag.
O, ganyan, di mo. O, ganun. Ayun. Ano? Talagang kaya. Kosu, mapapatunod niya, kosu.
Ay, melug siya kamandag. Melug siya kamandag. Oy, kamandag na. Kamandag.
O, mabulat.
Linis na niya yung araw na yan.
Ano yung iba?
Yeah, ayan.
Ay, ay, anak, e, pagkapusan yan e. O, tayo kayo, e, ako sana, mga kayo. Sila sa nena na.
Yeah, okay na yan.
O, dapat kapusan ka lang.
Okay na.
Okay. Kita kaya kayo kay. Katsa.
Makananu ing kaya dare kayo, proseso dare. Dare.
Hoy!
Makananu ing proseso dare, kasi makalakot. Ah, di na rin ito ba? Bala ku keng mung vlog mu itang kaya, ala neng buntuk itang pangan niyang putu, palang pamyalo kami ang makanyan.
Lahat po ng vlogger, ako lang po nakagawa nito.
Ako patunod na lang, eh.
Uy!
O, palakpak naman kay Kuya Zuma, o, nakaisa na tayo.
O, hanap pa tayo ng isa.
Oh, yung iba naman.
Sulit ang ano nyo.
Isa tayo. Bra.
Picture tayo.
Tingnan natin uli yung ano.
Hawak mo lang yung buntot.
Be, sama kami! Uy! Shh! Sama kami! Hindi magpa-picture.
Okay, mga bro, ayan, pinaganda tayo ng principal at saka yung mga teacher natin.
Officers.
Ang babait po nila.
Ito yung principal namin.
Si Madam! Teacher, ano po pangalan ni Madam?
Balot po.
Balot. Balot. Si Madam Bambalot. Napakaganda po ni Ma'am Bambalot.
Ito yung principal namin.
Si principal po natin. Kain na po tayo. Halina po kayo.
Kain na po kayo.
Kain na po tayo.
Sir Jeff, kain na, sir.
Gutom.
Kain na po.
Yep.
Sir, Sir Jeff. Picture. Kuya, picture, kuya.
Mga bro, tara. Tapos na tayo na ng Tara, tingnan pa natin yung mga ibang bato doon.
Tapusin na natin, ah.
Ikutin pa natin ito. Baka sakali matsamban pa natin yung ibang mga nagbalat. Okay, yan. Pinagpupungkal namin talaga para makita lahat yung mga
Ngayon, tatapusin hanggang sa dulo.
Eh, akin yung nakita natin doon yan. Yan yung may sabi malang ko, ha?
Ganyan. Yung kasalanan. Kami. Ano, lupi, keni, oh. Bingan yan, eh.
Ayo.
Eh, pota makinis kaya.
Ano yan?
Keni, keni. Pababa ya. Pababa ya, Rex. Pababa ya.
Yan, sikman mo na.
Ni, oh, may patanan. Patanan niya.
Pababa ya keni, oh, papunta keni, Rex. Dami bato keni.
Ay, para bita yun yan. Babo, babo.
Pababae kayo? Ha? Pababae kayo?
Naman. Oh, kailangan tutukan.
Naglupi yan, melak na niya kayo muna. Dito sa gama.
Ay, takren.
Kukuha na ko na yun eh.
Ano yung nakbagitang bato?
Ito mo pala bato.
Kuha na itong bato.
Kaya ini pa ito yan.
Ay, magpapunta mo kanya?
Magpabanda kaya.
Banda yata kaya.
Kuha na kitang bato, may ipatanan niya.
Ay, oh. Ay, buntok, ha?
Ay, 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 ay. Gaya, Bap. Yan, sige. Ay, may oping wa. Sige.
Nanu yan, makawalo?
Oh.
Linis lang.
Apin yan.
Makagat ka.
Apin yan. Mo nandun.
Oh. Saan?
Ay, maliit lang siya. Pero cobra din po.
Mablasa ako.
Cobra ya?
Nakagat.
Snake.
Ay, na ano kayo?
Ara ka man daganyan.
Wala po. Sinagpang niya.
Sinagpang.
Ama niya. Ala ya kamandag yan.
Wala po.
Wala po.
Pero dahan-dahan po.
Si Papi kina, Bapa. Ay, ito po, yan po may nugget.
Sa lamang ini.
Ali, magkaya yan, mga sako yan.
Sako.
<laughs> Dakal la po.
Dakal la.
Marami.
Baka nga siya pag yung makatabas sa ipila yun. Yun na, makadatas ya pala siya.
Oo.
Wala ko sa aming ay, pasabanti eh. Wala nang palamigay ka, TikTok naman po.
Ano yung sumulong isa?
Ang dami kasi bata. Kaya yan daw ang
Ay, si Tagyata, kaya pamilungan na, tsaka rin.
Wala na ito pangadwa.
Ali, cobra ka naman.
Ano, ano naman cobra? Makawalo
yan.
Ay,
Kaya tutugi kanya, keni naman. Ibalik naman kaya kanyan. Makadato na ken.
Nasabit, ikaw yata yung nasabit kanina.
Na, makadato na ken.
Oo, nasabit.
Nasabit din siya kanina.
Sira yung damit ko.
Oo nga.
Kaya ka kay.
Sumabit dyan.
Kaya ka panyala ko ito.
Na, wala na. Keni ya kinan yan eh, ito eh, keni. <laughs> Eh, kinis ko.
Buti nakagat eh, sir.
Bilak mo ako po, nagmamadali. Baka mawala pa.
Hindi.
Malambot na yan, no?
Wala na?
Wala mo, di makamandag pa. Ang huli mo, minuka mag ng bakit sa ba?
Ano pa?
Ay, wow! Yan, oh!
Nakawalo.
Oo, are, no?
Tingnan mo, Daddy. Ay, nanu yan po kanina?
Mama, snake.
Red snake na.
Opo.
Madaming rat snake.
Ito niya, ano, ito, kilo.
Naindala na yung tasbol nila eh.
Ay, pala po natin bubukas.
Hindi, mamaya na lang doon. Mamaya na lang doon.
Ano, Rax, Rax, kaya kano, biya ka makarere. Kaya
Hindi, mamaya. Mamaya na lang.
O, mamaya mo na lang daw ibigay.
Para
Dapat na ba kaya kay? Kaya may
Oo, ay, hindi, rat snake lang.
Ay, wala.
Ali, rat snake. Dalawa na lang.
Mga bas na yan ang mga yan, kon.
Balik siya po kayo.
Nanu, Pastor, abus na yan, met ne.
Pola po rin.
Ay, kamay. Kukulap-kulap. Atin na naman. Ang dana na po.
Ayan, o.
Oo nga, no.
Ay, milukya na. Ay, milukya yung buntuk na.
Ayo.
Oh.
Ano eh? Atin niya pa yan, oh.
Emil, Emil wala.
Alaya po. Alayang.
Puta. Manano kayo? Ginagawa nyo?
May pakinis siya po.
May pakinis siya.
Oras, oh. Hoy,
Tara, tara. Kasugit ng kay.
Ay, pa-picture mo na, pa-picture. Hindi ko pala tinampak.
Anak lang pa niya, anak pa lang yan, guys. Baka maganda yan.
Talaga?
Makawalo na.
Ay, ne, o.
Lele buntuk.
Minano kayo?
Ang ganda mo, nakakatermis.
Makiri eh. Oo. Yeah, dala yung buto ko.
Sige, Cobra!
Ika naman. O, ilagyan niya yan.
Sige, Cobra! Sige, Cobra!
Ha?
Sige, Cobra!
Eh, di malalaban.
Sige, sige, lumaban niya.
Ika naman, oh.
Manahimik lang.
Sige pa! Lagyan pa!
Kuya, kuya, hindi pa yan yung nangingitlog na.
Wala, gaganda lang mo tira-tira.
Kuya, hindi pa yan yung nangingitlog yan, no? Hindi pa yan sila. Yung nangingitlog, hindi pa yan.
Wala na po kanya ngayon.
Opo.
Ma'am, kalkal lang natin kung meron.
Ay, lang yan, itang kumakawalo yun. Sa kobra pa yung buto.
Oo. Oh, tatawagan ko muna sila, no? Para, total, para hindi masayang yung ano nila, kuya.
Nan.
Malinis.
Oh.
Ayan, ayan. Wala na. Ay, na natin kung ano.
Wala na. Okay, mga bro, naikot na natin. Doon lang talaga nagbabahay sa mga bato at saka may mga butas na labasan papunta ng bukid. Okay, tapos na po tayo. Tayo magpapauwi na. Ngayon, nandito na po ang mga natin, mga taga rito, teacher, at saka principal natin, Barnabas Kapitan, saka yung mga konsehal, may mga basta dito.
Okay, mga bro. Tayo magpapauwi na. Ingat muna tayo. God bless.